Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako po si Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po tayong kalagayan, mga kababayan ko. Ha. Well, mga kababayan ko, ang title ng aking vlog is Kapatid versus Kapatid, Tulfo versus Tulfo, mga titos, mga titas. Kasi tayo mga kapatid ako, syempre, mga anim kapatid kong babae. Yung isa na wala na. Lahat naman kami, may iba-iba kaming pananaw eh. O, sa mga ibang pamilya dyan, may mga ibang pananaw dyan, di ba? Hindi naman iisa, hindi naman ay yung pag-iisip natin is isip din ng isang kapatid mo. Ito kasi mga kababayan ko, si Senator Raffy Tulfo, okay naman din to eh. Yung humanga ako sa hearing niya sa PCSO. Pero may question tayo eh. Bakit hindi na natuloy yung mga ibang hearings, di ba? Asa na yung mga so-called mga winners? Di ba? Bakit hindi na natuloy ang mga hearings ni Senator Raffy Tulfo sa PCSO, mga titos, mga titas? Marami nagtatanong. At di umano'y, allegedly, sinasabi ng iba, eh wala naman silang proof, eh, natapalan daw. Ako hindi naniniwala. Dito tayo sa istorya naman ni Raffy Tulfo at ni Ben Tulfo. Si Ben Tulfo is isa rin crime crusader din to, tumutulong sa mga taong naaapi rin ha. Kasi may hearing ang Senate nito sa National Defense. Meron kasing mga balik loob ng mga kapatid natin, mga taga Mindanao, na pag isosolo nyo ang baril, magkakaroon kayo ng 100,000 pesos. Pero napakadami mga kababayan ko. Ang alam ko, by ano lang yun eh, mga siguro 5,000 o gawin natin 10,000 ng mga rebels. Pero dumami mga kababayan ko, 24,000. O, do the mathematics ha, 100,000 per surrender ng mga pusil, mga arms, di ba? Eh, ang sabi naman ni Senator Raffy Tulfo, ito mga kababayan ko.
Sino-sino involved sa korupsyon. May corruption dito, whether you like it or not.
Yun.
Meron po.
Nagalit si General Galvez o si Secretary Galvez dyan.
Malaking discrepancy. Mag-imbestiga po kayo, dapat may managot. Ang laking pera po dito ang nawala sa gobyerno.
Yung discrepancy.
Your Honor,
Dahil kung hindi po, sa susunod na Senate hearing, patatapyasan ko kayo ng budget.
Yun ang mga panakot ng mga senador. Pag di nagsabi ng totoo, Tatapyasan ng budget. Hindi naman maganda yon. After this, si Ben Tulfo naman aanuin natin ha. Pakikinggan natin.
Honor, I could say that, proudly say that there is no corruption in this decommissioning.
You can count on me on that.
We are just following the agreement.
Sir,
Sir.
Do not tell us that we are corrupt.
I'm not saying you are corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption.
Okay?
Because if they're not
Kasi mga kababayan ko nga, tama yung sasabihin ni mamaya ni Ben Tulfo eh. Sang-ayon ako sa kanya. Isa PCSO naman, wala naman sa inakusahan na. Si Senador Raffy Tulfo, wala. He's just asking. Pero yung dito, parang nag-a-accuse na siya.
common sense lang po ito, Secretary Galvez. Kasi we're talking of hundreds of thousands, may mga allegation pa nga, hindi nga natanggap daw yung pera.
Your Honor, we are there. We are validating all the.
Then prove to us na walang korupsyon. Then sabihin nyo sa amin bakit ganito kalaking discrepancy.
Prove to us. So, ang magpo-prove yung inaakusahan.
Pag napaliwanag mo na maayos, then babawiin kong sinabi ko rito.
Di ba dapat yung accuser?
Your Honor,
Mag-apologize pa ako sa'yo. Pero unless hindi mo maipaliwanag, then I'll stand by what I said, may corruption.
Nako.
I'm not saying again you're corrupt. There is corruption here. Mag-imbestiga po kayo, sir. And dapat head should roll dito.
Heads should roll.
Meron talagang kalokohan dito. Hindi mo i-admit yun, sir, pero I'll stand by what I said. Maliban na lang, sir, kung ikaw ay nag-imbestiga at napakita mo sa amin, klarong-klaro na kung bakit ganito ang discrepancy. Then babawiin ko sinabi
So, may point din si Senador Raffy Tulfo. Bakit may discrepancy? So, ano ba mga sinurrender nila? Gulok, kutsilyo? O, may point din, pero kung mag-a-accuse ka nga, the burden of proof is in the accuser. Kunyari, mga kababayan ko, sa pamilya o sa mga magkakaibigan, mga kapitbahay, yung isang kapitbahay mo magandang babae, nakita mo, iba-iba kotse naghahatid. O, chinichismis na yan. Ay, kumare, tingnan mo itong si Maria. Ilang kotse naghahatid sa kanya. Iba-ibang mga modelo. Binerify mo ba kung talaga mga ano niya yon, kasintahan. Yung pala, nagga-grab siya. <laughs> Oh, di na pahiya yung nagchismis. Siyempre, iba-ibang kotse ang grab niyan. Iba-ibang mga modelo. Ganun ang mga ano, chismis.
ko. Pero kapag hindi niyo po napakita na ipaliwanag na maayos, I'll stand by what I'm saying here na there is corruption.
Sige. There is.
Naniniwala po ako, may kasabihan po tayo.
Yan, si Ben Tulfo. Yan.
The burden of proof is with the accuser and not with the accused.
Proof is with the accuser. Tama.
Nag-aakusa ka, inaakusahan mo, ikaw ang magpapakita ng ebidensya laban doon sa taong inaakusahan mo.
Kapatid yan, ha? Tama.
Naniniwala po ako roon. Naniniwala po ako sa sinasabi nila na baliktad na ata.
Ang mundo.
Aakusahan mo. Pagkatapos, ang patunay ay doon sa taong inaakusahan mo.
Ah, galing na.
But,
Actually, mga kababayan ko, itong magkapatid na to, noon pa man, eh, may programa sila eh. Ano ba yung programa yun eh? Yung magkakapatid sila, ang bumangga, giba, si Erwin Tulfo, si Raffy Tulfo, at saka si Ben Tulfo. Laging nagdidiskusyon yung dalawang yan. Si Raffy Tulfo, senador, at saka si Ben Tulfo. Laging nagtatalo yan doon sa programa nila.
yung nag-aakusa, kinakailangan may mga ebidensyang patunay na. Right in your hand. Ang nangyari,
Okay?
ito po, ano? We're supposed to have the legal jurisprudence na magsasabing you are innocent until proven guilty.
Until proven you are innocent until proven guilty.
Nabaliktad, boss. Nangyari, you are guilty until proven innocent. Now, tanong niyo siya, hindi ako. Iisa ang apelyido namin.
Tulfo.
Magkaiba ang prinsipyo.
Tama.
Iba si Ben Tulfo. Iba ako.
Tama.
Bitag ako.
Mas matanda si Ben Tulfo dyan.
Sakaling ako sa sitwasyon na kung saan kinaroroonan ang kinatatayuan ng estado ng aking kapatid. Anong estilo ko? Iba. You can get the bank.
Iba naman talaga ang pag-iisip ng mga magkakapatid. Iba-ibang pananaw mga kababayan ko. Tama si Ben Tulfo. Ay kailangan si Senador Raffy Tulfo ang magkaroon ng mga ebidensya na sa national defense ay may korupsyon. Di ba? Eh wala na, nasabi na eh. Na ilathala na eh. Na-publicize na. Eh kung wala pala, oh, di tagilid. Ewan ko. Actually, mga kababayan ko eh, ewan ko lang kung totoo ito ha. 2028, tatakbo si Senador Raffy Tulfo bilang Pangulo ng Pilipinas, mga kababayan ko. Iboboto niyo ba siya? Ako, hihimayin ko muna, mga kababayan ko. Ang tanong ko lang eh, bakit nahinto ang investigasyon sa Philippine Charity Sweepstakes? Yun ang katanungan, Senador Raffy Tulfo. Para kay Ben Tulfo, na isang Tulfo rin, na iba ang pananaw, eto sa'yo. Mali. Nawala yung clappings.
Dapat talaga kung mag-aakusa ka, mag-a-accuse ka, you have dapat the evidence. Hindi yung accuser ang maghahanap ng ebidensya, mga kababayan ko. Shoutout muna tayo, ha? Ang shoutout natin ay si... Sino ba may anniversary? Si Rebs SK Jamming Vlogs. At saka, sasama ko na rin si Eldong SK Vlog. Mag-sweetheart. Ate Ruby Vlog, Cherry Papi's Adventure, si Kakampi, Kakampula, Oxystab, Shinjin Vlog Official, Michi Tiger Phil TV, Shirley Mendrano, Pamangkin, Jane Barona Vlog, Coach MB26, Doc Juday, Mamelin Official, Amlena Vlogs, Tess Sabalo Official, Nanay Eva TV, Joban De Motorista De Buco, De Buco, De Papaya, De Calabasa, Principal Kim, Mayang Vlogs, Eldon, okay na, no? Ahal Purple, Junito Marinado, Mayra T. Sanchez, Kapitik TV, Raya May Perolino, Tony Marsan, Lizelle Easy Mix, The Wigay, Angie, ano to? Angel Mix Vlogs, si Kathleen, Chops de la Cruz, Me. Naputol po mga kababayan ko. Saan ko na ba, ano, yung huling, ano, bati ko. Okay, Chops de la Cruz, Natasha Mix Vlogs, Arlene Hugs, Casablanca, Baby Yashi, Mami ni Raj, Jessa Marie 23 Vlogs, <coughs> excuse me, Eunice and Burgess Tandem, Ate G, Malus TV, Food Trip Ranger TV, Gwapong Lalaksot, J, tuloy, Jana Mix Vlogs, Benji, si Opa Sanchez, Angelina Loganson ng New Zealand, Dems Cake, Sweetie Cake, Nuna Wonder PH, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini TV, Iris Neris Channel, Jalia ng Saudi Arabia, Dara Ricardo ng Israel, Evelyn Orasi, Evelyn Official, Simply Grace, Ate Isabel, Tess Padulina, Nina Loresma Lorsano, Marites Coco, Kojos TV, Tita Marie, Angie of San Francisco, Purdy Albino, Kabaternanga, Rosebird Adventure, Family Flower Vlogs, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, Farouk Fariel of Saudi Arabia, Abaw SKTV, Tita Pearl, Boss Anin, Girly Mersa, Casey, Banana, Baby Abby, Sarah Vlog, Learn and Andini Gymnastic. Taga Indonesia po sila, mga kababayan ko. Again, palakpakan natin si pangalan nito. Palakpakan natin si nabibitin pa, oh. Palakpakan natin si Ben Tulfo.
Again, mga titos, mga titas, ha, tanggalin natin muna sa politika. Mga pang-araw-araw na mga ordinaryong taong ginagawa. Iniulit ko, may nakita lang kayong isang babae na iba-iba ang kotse, sasabihin nyo na maraming jowa yan. Oh, chinismis nyo na sa kanya. Ay, ang daming kotse naghatid, oh. Yung pala nagagrab. O, di pahiya kayo. Oh. <laughs> O, di ba? Eh, si Senador Raffy Tulfo naman. Senador, magkonsulta ka muna sa mga abogado mo bago ka pumunta sa hearing. Eh, hanga pa rin ako sa iyo, pero kailangan din kumonsulta muna bago ka pumunta dyan sa mga hearing, mga particular pag sensitive na mga hearing yan. O national defense yan, di ba? Yun lang mga babayan ko. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification. Sorry po, naputol na naman eh. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at peace sa inyong lahat. Ingat po kayo. Bye.